Alis. <laughs> Ikaw nga bida eh. So ito guys, bali ang ating problema sa Yamaha FZ na to, no, yung ating monoshock. So I suggest na i-maintenance po ninyo ng langis ito, kaya yung lubrication, no. Ayan, gaya niya, no. Stock up siya. Kasi itong monoshock na to, may bushing dun sa loob, bakal. No? So nagpakat yung bakal, nagbakal to bakal, no? Kumakat siya. So, kahit pukpukin mo yan, sige bro, ay, pre, pukpukin mo nga, para may demonstration. Ayun, no? So, ayaw.
Ayaw lumabas.
Ayaw lumabas. So, i-maintenance po natin yan. Ayan, lubrication para hindi ganyan mag-stack up, no? Okay?